Dito. So, oo. Wag. Wow, nakakatakot. Yo, magandang uh, araw mga ka-jive. Uh, nasa trabaho na naman tayo as usual. At nandito tayo ngayon sa may batching plant dito sa may Currimao, Ilocos Norte. Ayan, at uh, magkakarga tayo ng G one at saka S one. At magdi-deliver nga tayo sa may uh, P P A, sa may port. Diyan sa may pier ng uh, Currimao. At uh, magdi-deliver tayo doon sa project natin. So ngayon na lang ulit ako naka ano, mag magdi-deliver dito sa uh, P P A sa may Currimao. Ayan, at um, hintayin lang natin na ano uh, matapos yung break ng mga tao para maka, makakarga na tayo and then makadeliver na tayo. Ayan yung mga equipment dito sa P P A. Ah, dito sa may ano, I mean dito sa batching plant. Meron tayong loader dito na sira. <laughs> Ayan, at uh, may yung mga ano natin, yung mga ating mga transit mixer. Ayan. Dito pa yung isa. Ayan. Katabi natin. Tsaka mayroon din tayong backhoe dyan. Transit mixer ulit doon. Dahil ito yung uh, pinakagarahe ng mga transit mixer mga ka-jive. Ayan, at kung makikita nyo mga ka-jive, meron tayong mga I-beams dyan. Ayan. Dahil doon sa banda roon ay may pinapagawang uh, building si boss. Papagawa siya ng ano dyan, papagawa siya ng uh, warehouse. Ayan, uh, chillax chillax muna tayo habang naghihintay. Oops. Taas muna natin mga paa natin. Mag-unat-unat muna tayo mga ka-jive. Ayan ah. Woo. So abangan nyo lang mamaya mga ka-jive sa may P P A, sa may port. Yun mga ka-jive, at papunta na tayo dito sa P P A. Ayan. Approaching na tayo dito. Ito, at papunta na tayo sa P P A. Ito yung mga trailer na nagkakarga ng semento. Ayan. Diyan sila nagkakarga sa warehouse ni boss. Ang mga trailer truck na nagkakarga ng semento. So ito, papunta na tayo sa loob ng P P A. Pero hintayin natin yung ano, hintayin muna natin yung sasalubong sa atin dito. Yung mga kajabat, may barko. Ayan oh.
May dumating na barko. Yun na nga yung mga kasama nating transit mixer nandun siya sa loob. Pero hintayin muna natin yung uh, mga kasama natin sasalubong sa atin dito. Yan, papasok na tayo mga ka-jive. Nakapag-log in na tayo dyan sa may mga guard, sa may guard house. At papasok na tayo. Ito nga yung P P A, ano? Philippine Port Authority. And ang loob ng uh, P P A. At may helipad pa sila dito. Yan, hindi ko alam kung saan ako mag-deliver dito mga ka-jive. So hanapin pa natin yung mga mga kasama natin. Meron silang, siguro semento yung karga ng barko na yan mga ka-jive. At nagdi-dredging sila dito. Ayan. So, hindi ko alam kung nasaan yung mga ano natin dito. Hanapin, hanapin pa natin mga ka-jive. Nasaan sila? So wait lang tayo dito siguro. Hintay lang tayo dito. Ayan ang luwag ng ano dito mga ka-jive. Hanggang doon. Ayan, so hintayin natin. Nasaan kayo mga kasama natin dito? Hindi ko pa alam. Ayan, so hintayin muna natin sila mga ka-jive. Ba, ito siguro sila. Yung mga kasama natin dyan sila nag uh, ano, dyan sila nagbubuhos oh. Ayan, dyan, dyan sila nagbubuhos. So saan ba mga kasama natin? Wala naman. Kaya hintayin natin sila kung nasaan sila. Ayan oh yung barko oh. Lapit natin. Aba, laki-laki rin pala. Parang ferry lang. Parang yate lang siya mga ka-jive. Yate lang pala. Ka-jive, so hintayin natin yung mga kasama natin dito. Kung sino ba yung mga kasama natin. Siguro tatawag na lang yung engineer kung saan natin ilalagay ito.
Chillax-chillax lang tayo dito. <laughs> Yan nga yung ginagamit nilang pang-dredging mga ka-jive. Sinisipsip niya yung mga buhangin doon sa tubig para lumalim yung tubig dyan sa part na yan. Tapos, binubuga niya naman yung mga buhangin at tubig doon. Ayun, doon. Doon niya binubuga yung tubig at saka buhangin niya, no? Pansin niyo mga ka-jive, may mga buhangin na diyang basa. Yan na yun. Doon niya binubuga, oh. Galing. Diba? May panambak na sila. <laughs> Lupit. Yun mga ka-jive, at uh, tapos na natin uh, i-deliver yung G one or yung Graba. Ano naman tayo ngayon? S one o buhangin. Ayan. Na-deliver na natin dyan. Kaya, oh, uhuli kayo dyan. <laughs> Ayan. So, balik na naman tayo sa batching plant. At kakarga ulit tayo mga ka-jive. Let's go! Yun mga ka-jive. Nakakarga na tayo ng S one. So, pagka-deliver natin to, eh, balik na tayo sa pinili mamaya mga ka-jive. Kaya, tara na. Let's go. P P A ulit tayo mga ka-jive. Let's go na. At balik na tayo sa may pinili mamaya. Yan, at may malaki pa silang crane dito mga ka-jive. Ayan, oh. Ewan ko kung ano yung bubuhatin niya. At na nasakto pa naman talaga sa pagde-deliveran natin. <laughs> Ay, ano, hindi ko alam kung anong kukunin nito. So, oo. Wag. Okay, wait. Dadaan tayo sa ilalim niya mga ka-jive. Wow, nakakatakot. <laughs> Eh, at bumusina nga sa atin mga ka-jive. Ayan siya mga ka-jive, may binuhat nga siya. Ah, siya pala yung operator ng crane kanina. Ayan, no. Ang haba ng kanyang unit. <laughs> Nakakatakot.
Ayan, wala naman siyang binuhat pero ayan, doon kasi tayo mag magdadam mga ka-jive, oh. Doon yung buhangin natin. Doon tayo magdi-deliver. Yan, atras na tayo. Umalis na siya. <laughs> Nakakatakot yun. Duman tayo sa ilalim niya. Grabe. Sobrang delikado talaga yun. <laughs> Nakakatakot. Ayan. Atras na tayo. Wala na siya. Umalis na. Ayan na ulit siya mga ka-jive, oh. Grabe, ang laki din nito. Umuuga-uga pa siya. Parang babaliktad. <laughs> Ayan, oh. Ayan binubuhat nito. Pero ang binubuhat nito yung mga nanggagaling dun sa barko. Ayan, so diretso na tayo sa may pinili. Ah, balik pa tayo ng batching plant at uh, ano, kakarga tayo ng mix. Let's go! Yun mga ka-jive, uh, tapos na yung ating uh, task dito. Mag-clearing na lang tayo bukas. Uh, siguro ang gagawin natin is tatanggalin natin yung mga bato na nandito. Yan, yung mga bato na yan mga ka-jive. Yan. Tatanggalin natin yung mga bato dyan sa may gilid-gilid. Tatanggalin natin yung mga yan. Clearing tayo bukas.